Hello, mga kagulay. So, mga kagulay, ari kita diri sa second floor sang Robinson, mga kagulay, diri sa ads. So, mga kagulay, lantawon ta ila nga baligya. Bagay na sa kung sin-o mag-date sa Valentine's Day sa February 14. Order na, bakal na kamo diri sa ila nga baligya. May cake man sila diri. Kung gusto nyo mag-surprise sa inyo jowa or sa inyo kabit, available gid diri ila nga cake. Nan. Ha? Available gid siya kung palangga nyo inyo kabit, baklan nyo na sila sang cake. Na, manami. So, mga kagulay, available diri ila nga fresh milk. Kung sa gusto nyo magbakal sang fresh milk, mga kagulay, may available sila diri sa ads, mga kagulay, diri lang sa second floor sang Robinson. Na ari lang diri ilang pwesto, mga kagulay. Balik ta na. Fresh milk. Nami na sa, nami pa sa imo asawa or amigo. So, mga kagulay, advance na sila, may ano na sila, flower, <laughs> flower. Kung sin-o da mag-date, baka naman. May Robinson man sila nga tubig. Nga mineral, mga kagulay, oh. Ari ila price. Nan, ari ila price, mga kagulay. Ila mga pagkaon sa pricing ila nga pagkaon or baligya nila diri sa Robinson. Sa ads, mga kagulay, ari man ila kape, ads, smoothies, and pastries. Kung napilaw kamo or nag-away kamo sa inyo nga asawa or kabit, available na diri sa ads, mga kagulay, kung gusto nyo magkape-kape. Amo ni ila price. Na. Ara, oh, strawberry chills. Date na kamo di, mga kagulay, pwede na kamo kaamat-amat kadto diri sa ads. Mo ni diri ila nga store. Ara si Ma'am. So, mga kagulay, may ari man sila di ano?
Cookies.
Cookies.
Manami ya pang tigana ni sa mga Valentine's. Kung may kabit kamo, baklan nyo na sila. Kung palangga nyo si Gulay Girl, tagai nyo lang sa maskin isa ka bilog. O, may available man sila diri, macaron. Nami bala ilang cake ko. Sino bay mahatag sa akon cake, bay? <laughs> Sino mahatag sa akon cake, bay? <laughs> Mag-Valentine's baka naman. Ari, cute-cute ya, oh. Tuya, cute-cute ya, oh. Ari, oh. Oo. Nan, cute-cute na sa mga kagulay. Kung gusto nyo di mag-date-date sa inyo nga jowa kag kabit, kadto lang kamo diri.
Ay. Ay.